Naisip mo na ba kung bakit may mga tao na kahit lampas eighty-five na, parang ang gaan pa rin ng kilos, malinaw mag-isip at puno ng sigla? Samantalang ang iba parang bigla na lang bumibigat ang pakiramdam paglampas ng sixty-five. Parang may lihim na pinto tuwing umaga, isang maliit na sekreto na nagtatakda kung sino ang tunay na mag-e-enjoy ng kanilang golden years at sino ang unti-unting natatabunan ng edad. Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa H R Healthy, ang tahanan ng mga tips na pwedeng magpabago sa bawat araw mo. Dito bawat umaga ay panibagong simula para mabuhay ng mas saya, mas aktibo at mas magaan. Ngayon pag-uusapan natin ang isang bagay na bihirang pinag-uusapan pero ramdam ng lahat, ang mga tahimik na gawi tuwing umaga na pwedeng magtakda kung gaano tayo katibay, kabilis mag-isip at oo kahaba ng ating buhay. Mukhang exaggerated. Di ba pwede bang ang simpleng ginagawa mo pagkagising ay may malaking epekto sa iyong kalusugan? Pero ayon sa siyensya, ang maliliit na desisyon tuwing umaga ay parang butil ng palay, unti-unti nabubuo ang ani ng kalusugan mo. Marami ang naniniwala na ang pagtanda ay simpleng usapin lang ng numero ng taon ng kapanganakan mo o ng uban sa buhok. Pero ang totoo, sabi ng mga eksperto, ang tunay na biological clock ng katawan ay nakadepende sa mga gawi, lalo na yung inuulit mo araw-araw, taon-taon. At alam mo ba kung kailan pinakamalakas ang epekto ng mga gawi kaagad pagkagising sa umaga? Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang una mong ginagawa pagmulat ng mata? Tumatalon ka ba agad mula sa kama? O nananatili ka payakap ang unang nagpapalipas ng ilang minuto? Baka naman agad mong kinukuha ang cellphone or basta na lang rumaragasa sa simula ng araw. Hindi mo akalaing malaki pala ang epekto ng maliliit na ito. Isipin mo ang morning routine mo na parang programmer ng katawan. Tulad ng cellphone na kailangang i-restart para gumana ng maayos ang puso, utak, at pati na ang mood mo, lahat, yan ay sumusunod sa anong ginagawa mo sa unang thirty minutos ng araw. Kung hindi maganda ang coding, halimbawa nilalampasan mo ang almusal, nakakalimutan uminom ng tubig, o binabalewala ang signal ng katawan, unti-unting nagkakaproblema. Sa una parang wala lang konting pagod, malabong alaala, o nadadapa ng hindi mo alam. Pero habang tumatagal, lumalaki yan, pwedeng maging high blood, sakit sa puso o unti-unting panghihina ng memorya. Isa pa, isang maling habit lang tuwing umaga kapag naging ugali, pwede nitong doblehin o triplehin ang tsansa mo sa stroke, diabetes o pagkadulas na hindi mo inaasahan. Parang gripo na may tagas, parang wala lang, pero kapag pinabayaan, pwede nitong bahain ang buong bahay. Baka iniisip mo, eh ganito na ako mula noon pa. Hindi ba huli na para magbago? Ito ang isang pinakamalaking maling paniniwala. Sa totoo lang, habang tumatanda tayo, mas importante ang bawat maliit na pagpili.
Oo, hindi na kasing bilis ng kabataan ang katawan, pero mas mabilis pa rin itong sumagot kaysa akala mo. Bawat bagong habit tuwing umaga ay parang boto para sa mas malusog at mas malakas na kinabukasan mo. Ano ba ang mga palihim na morning habits na ito at paano natin mapapalitan ang mga energy drainers ng mas makabuluhang gawain? Tara, silipin natin ang mga sandaling tahimik na humuhubog sa araw at sa mga darating pang taon. Ang una, yung madalas lampasan ang almusal. Oo, totoo yan. Sa dami ng abala, marami ang hindi na pinapansin ang almusal, parang dagdag lang na trabaho. Pero para sa mga lampas sixteen, ang pagkalimot sa almusal ay parang magnanakaw ng siglalinaw ng pag-iisip at tibay ng katawan bago pa man magsimula ang araw. Isipin mo ang katawan na parang sasakyan na naka-idle buong gabi. Pag umaga, halos ubos na ang gasolina. Kung pilitin mong patakbuhin ng walang laman, halimbawa isang tasa lang ng tsa o wala talaga, ubo-ubo na ang makina. Bababa ang blood sugar, hihina ang utak at mas mahihirapan ang puso. Hindi lang ito tungkol sa pagkahilo sa Japan na pag-alaman na ang matatandang kumakain ng maayos na almusal ay mas mahaba ang buhay ng halos pitong taon kumpara sa mga lumalampas dito. Isipin mo, pitong karagdagang kaarawan, pitong tag-init, pitong pagkakataon pang makasama ang pamilya. Hindi biro yan. Kaya anong sikreto? Simulan sa simple magaang pero masustansya mangkok ng oatmeal, pinakuluang itlog, konting yogurt at prutas, hindi kailangang bongga, basta sapat na. Para masabi ng katawan mo, kakampi mo ako ngayong araw. Hindi lang almusal ang dapat bantayan. Uhaw ka na ba pagkagising? Hindi mo lang nararamdaman, pero parang disyertong cactus ang katawan pagkatapos ng mahabang tulog. Medyo malapot ang dugo mo, mabagal ang utak at nagtatrabaho ng husto ang puso. Kung hihintayin mo pa bago uminom o talagang nakakalimutan, tahimik mong itinaas ang risk mo sa atake sa puso o stroke, lalo na sa unang oras ng umaga. Sa pag-aaral ng Harvard, isang baso ng maligamgam na tubig kaagad pagkagising ay pwedeng magbawas ng risk ng stroke ng halos twenty-four percent. Isang simpleng gawain pero malaki ang epekto. Narito ang tip, maghanda na ng baso ng tubig sa tabi ng kama mo bago matulog. Pagkagising, iyon agad ang inumin. Parang banayad na paalala sa katawan mo na, tara na, simulan natin ang araw ng tama. Baka isipin mo, pero hindi naman ako nauuhaw pagkagising, normal lang yan. Habang tumatanda, nagiging tamad ang signal ng uhaw ng katawan. Kaya huwag mong hintayin pa, mag-umpisa ka na at panoorin mong gumanda ang sigla, kuminis ang kutis at bumilis ang kilos mo. Baka maliit lang ang mga pagbabagong ito pero malaki ang epekto sa buong araw. Kung nagtataka ka kung bakit may mga araw na parang ang bigat-bigat mo at may mga araw na magaan, ito ang pagkakataon mong baguhin ang balanse pabor sa'yo. Ngayon, paano naman yung sarap pa sa kama? Madaling sabihin na maaga pa, pahinga pa.
Pero alam mo ba, kapag masyado kang tumatambay sa kama pagkagising, bumabagal ang metabolism mo, tumitigas ang kasukasuan at minsan nagiging irritable pa ang mood mo. Sa pag-aaral, mas mataas ang risk ng blood clots, panghihina ng muscles at unti-unting pagnipis ng buto ng mga matagal tumambay sa kama pagkagising. Kung ang muscles mo ay parang mga manggagawa, naghihintay sila ng signal mo tuwing umaga. Kapag maaga kang bumangon at kumilos, agad silang gigising at magtatrabaho. May kwento pa nga ng isang lola eighty-two na dating pagod at masakit ang katawan tuwing umaga. Ginawa niyang routine na bumangon, magunat at maglakad-lakad sa kwarto ng limang minuto bago mag-almusal. Ang resulta, nawala ang pananakit ng likod, bumalik ang sigla at laging nakangiti pagkagising. Maliit na hakbang literal pero napakalaking pagbabago. At yung unang tasa ng kape o tsaa, mainam iyan, pero unahin muna ang tubig bago ang caffeine. Hayaan mong magising muna ang katawan bago ito gulatin. Parang pagbati ng magandang umaga bago ang malakas na alarm. Isa pang kalimitan na pagpunta sa banyo. Mahalaga ito lalo na sa mga seniors. Ang pagpigil ng ihi o pagdumi sa umaga ay pwedeng magdulot ng urinary tract infection, constipation o pagtaas ng blood pressure. Sa Japan, napag-alaman na mas bihira magka-infection ang mga seniors na ginagawang habit ang pagpunta sa banyo pagkagising. Kaya kahit wala kang maramdamang urge, subukan mo pa rin. Magpapasalamat ang kidneys at tiyan mo at baka pati ang mood mo gumaan. Pwede mo rin subukang lumapit sa bintana, magbukas ng kurtina o maglakad sa bakuran ng ten to fifteen na minuto. Kahit hindi ka mag-ehersisyo, ang natural na liwanag at hangin sa umaga ay parang reset button ng katawan. Tumataas ang vitamin D, gumaganda ang mood, lumalakas ang buto at mas mahimbing ang tulog sa gabi. At bago tuluyang magmadali sa mga gawain, maglaan ka ng isang minuto lang para magpasalamat. Isipin mo ang isa lang na bagay na nagpapasaya o nagpapagaan ng loob mo, pwedeng mainit na kape, simoy ng hangin, o simpleng paggising mo ulit sa bagong araw. Pinapakita ng mga pag-aaral ang ganitong gawain ay nakakabawas ng stress, nagpapakalma ng puso at nagbibigay ng ngiti sa simula ng araw. Unti-unti habang ginagawa mo ang mga simpleng ito, pagbangon ng may layunin, pag-inom ng tubig, pagkain ng almusal, pagbibigay ng panahon sa sarili at pagpasalamat, hindi ka lang nagdadagdag ng araw sa buhay, nagdadagdag ka rin ng buhay sa bawat araw. Ngayon may isa pang sikreto na halos hindi na pag-uusapan ang attitude mo pagkagising. Sabi ng mga eksperto, ang unang iniisip mo sa umaga, ang mindset mo ay pwedeng mag-program ng mood, memorya at kalusugan mo buong araw. Ang isang minutong pagngiti, paghinga ng malalim or pag-alala ng isang bagay na nagpapasalamat ka ay may tunay na epekto. Hindi ito basta pampasaya lang, nakakatulong ito magpababa ng blood pressure, magpababa ng stress hormones at magpatalas ng isip.
Totoong pag-aaral na ito. Hindi ka ba likas na positive thinker? Walang problema. Parang exercise lang, habang inuulit mo, araw-araw mas nagiging madali at natural ito. Magsimula sa maliit, magpasalamat sa isang tao, isang bagay, o isang pakiramdam tuwing umaga bago bumangon. Mahalaga kahit pabulong o isulat mo lang. May isa pa ang health scan tuwing umaga. Lalo na kung may high blood ka, problema sa puso o madalas mahilo, gawin mong habit ang mabilis na pag-check sa katawan. Kamusta ang pakiramdam ko? Tahimik ba ang puso ko? May bago ba akong nararamdaman? Para sa marami, kasama dito ang pag-check ng blood pressure. Gawing habit, hindi abala tulad ng pagsisipilyo. Ilagay mo ang B P monitor sa lugar na laging nakikita para hindi mo makalimutan. Bakit importante ito? Kasi ang blood pressure sa umaga ay pwedeng biglang tumaas ng tahimik. Kapag nahuli mo agad, pwede mong maiwasan ang stroke, heart attack at iba pang hindi inaasahang aberya. Mas mabuti ng maagap kaysa magsisi sa huli. Tandaan, hindi araw-araw ay madali. May mga umagang mas matindi ang antok, mas malakas ang kirot, o mas marami ang iniisip. Pero ang mahalaga ay hindi perpekto, kundi consistent ka. Bawat araw na pinipili mong kumilos para sa sarili mo, kahit maliit lang, ay parang boto para sa kalusugan ng kinabukasan mo. Walang nagsimula ng perpekto. Kahit ang mga eksperto, may araw din na bumabalik sa lumang gawi. Pero kapag napansin mo na bumabalik ka sa dating ugali, huwag mong husgahan ang sarili mo, subukan mong bumalik sa tamang landas kinabukasan. Ang mahalaga ay hindi mo sinusukuan ang sarili mo. Ngayon, tapusin natin sa ilan pang mahalagang paalala. Unahin mo ang simpleng paggalaw pagkatapos bumangon. Mag-inat, maglakad kahit limang minuto lang, parang binubuhayan mo ang buong katawan mo. Buksan ang bintana, lumanghap ng hangin, magpainit sa araw kahit sandali. Natural na nagpapasaya, nagpapalakas ng katawan, at nagpapaganda ng tulog sa gabi. At higit sa lahat, alagaan mo ang connection sa sarili, sa pamilya, sa mga kaibigan, o kahit sa alaga mong hayop. Kahit isang tawag, isang text, o isang ngiti sa salamin, malaking bagay sa mental health at pakiramdam ng pagiging mahalaga. Hindi lahat ng umaga perpekto, pero bawat araw ay panibagong pahina, bagong simula, at bagong pagkakataon para maging mas malusog, mas masigla, at mas masaya. Ang mga simpleng habit tuwing umaga ay parang binhi para sa kinabukasan mo. Sa konting araw, tubig, galaw, pasasalamat at connection, tutubo ito sa mas mahabang buhay, mas matalas na isipan, at mas maraming taon na kasama ang mga mahal mo. Bukas pagkagising mo, huminga ka ng malalim, ngumiti ka, inumin mo ang tubig, buksan ang kurtina at magunat.
Isipin mo ang isang bagay na nagpapasalamat ka. At higit sa lahat, purihin mo ang sarili mo dahil inaalagaan mo ang iyong kalusugan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito or may gusto kang ibahagi, mag-comment ka lang sa baba. Ang karanasan mo ay pwedeng maging inspirasyon ng iba. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe dito sa H R Healthy kung saan ang kalusugan at kaligayahan mo ay laging nasa puso namin. Tandaan, ang edad ay hindi dulo, ito ay imbitasyon para muling tuklasin ang lakas, pag-asa at saya bawat banayad na umaga. Kasama mo ang H R Healthy araw-araw sa bawat bagong simula. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli, gumising ng may pag-asa, mamuhay ng may layunin at huwag kang titigil sa paniniwalang posibleng maging mas masaya at mas malusog pa ang mga darating na taon mo.